Hot topic ngayon si Julia Barretto dahil sa mga kumakalat na intriga tungkol sa kanyang love life. Sa bawat yugto ng kanyang karera, hindi lang talento at ganda ang pinag-uusapan, kundi pati na rin ang mga lalaking minsang nagpatibok ng kanyang puso. Mula sa mga ka-love team na nagbigay kilig sa telebisyon hanggang sa mga tunay na relasyon na naging laman ng mga balita, kilalanin natin ang mga lalaking naiugnay sa kanya noon at ngayon. The Philippines Showbiz List presents Mga Lalaking nalink kay Julia Barretto. Sam Concepcion. Nagulat si Julia Barretto na mapasama ang kanyang pangalan sa mainit na issue noong twenty fourteen na kinasangkutan nina Sam Concepcion at Anne Curtis. Isa umano siya sa mga itinuturong dahilan kung bakit nasabi ni Ann ang linyang "Ba't mo niloloko ang kapatid ko?" nang harapin nito si Sam sa isang bar sa Makati. Si Sam noon ang boyfriend na nakababatang kapatid ni Ann na si Jasmine Curtis Smith. Kaya naman ikinagulat ni Julia na bigla siyang nadawit sa sitwasyon. Nilinaw ni Julia na wala siyang kinalaman sa kontrobersya. Para kay Julia, matagal na niyang itinuturing si Sam bilang kuya dahil nakatrabaho na niya ito noong siya'y siyam na taong gulang pa lamang sa teleseryeng Walang Kapalit. Dagdag pa ni Julia, wala talaga at saka kilala niyo naman ako, career muna ang focus ko right now. Maging ang usapin kung nanliligaw ba sa kanya si Sam ay diretsong itinanggi ni Julia. Enrique Gil. Hindi maitatangging malakas ang chemistry nina Enrique Gil at Julia sa teleseryeng Mirabella. Pero mas lalong naging mainit ang usap-usapan nang mismong si Enrique ang umamin na sa lahat ng naging leading ladies niya, si Julia ang masasabi niyang pinaka-close sa kanya. At para kay Julia, flattering ang naging statement ni Enrique. Julian Estrada. Isang mainit na revelasyon ang sinabi ni Julian Estrada noong October twenty fourteen. Magka-batch sina Julian at Julia sa Star Magic Circle twenty thirteen, kahit hindi nakapagtataka kung naging malapit sila noon. Ayon kay Julian, tumagal ng anim na buwan ang naging relasyon nila. Ngunit agad itong pinabulaanan ni Julia na iginiit na magkaibigan lamang sila ni Julian. Hindi nagtagal noong November twenty fourteen, inamin ni Julia na agad siyang nagsorry kay Julia at sa ina nitong si Marjorie Barretto dahil sa kanyang pag-amin. Paliwanag ni Julian, tinatanong niya ako kung bakit ko sinabi and I said I just want to be honest and I don't wanna lie. Bagamat ikinahihiya raw niya ang pagkakadawit ng pangalan ni Julia sa promo ng pelikula, nilinaw ni Julia na wala siyang intensyon kundi maging tapat lamang. Kenzo Gutierrez. Mainit ang usap-usapan noon sa showbiz world dahil sa rebelasyong ibinahagi ng Pinoy Big Brother seven three seven housemate na si Kenzo Gutierrez tungkol sa kanyang naging past with Julia. Sa isang video na in-upload sa P B B seven three seven website noong July twenty fifteen, diretsahang sinabi ni Kenzo na totoong nag-date sila ni Julia.
James Reid. Noong twenty fifteen, isa sa pinakamaingat na balitang lumutang ay ang pagkakalink ni Julia sa kapwa kapamilya star na si James Reid. Nagsimula ang lahat ang mag-post ng isang netizen noong November twenty fifteen na di umano'y nakita niya sina Julia at James sa isang resto bar sa Taguig kasama ang ilang kaibigan. Mas malakas ang bulong-bulungan nang sabihin nakunan niya si James na kissing and flirting kay Julia. Agad namang naging usap-usapan sa social media ang chismis dahilan para mag-react mismo si James. Sa isang post, mariing itinanggi ni James ang alegasyon at nilinaw na walang katotohanan ang sinasabing nakikipagromansahan siya kay Julia. Inigo Pascual. Kapansin-pansin ang pagiging sweet ni Julia at Inigo on at off-cam noon, dahilan para marami ang magtanong kung may relasyon nga ba sila. Ngunit para kay Julia, malinaw ang lahat. Anya, no, kasi sa friendship, doon ang basihan talaga at doon ang chemistry nanggagaling. Hindi man diretsahang sagot kung sila na nga, sabay na binansagan nina Julia at Inigo ang kanilang setup bilang hashtag Jolnigo status. Anila, hindi na kailangan ng malisya sa kanilang pagiging close dahil natural na lang para sa kanila ang lumabas at kumain ng magkasama. Nang tanungin kung boyfriend material ba si Inigo, mabilis at walang pag-aalinlangan ang sagot ni Julia, honestly, yes. Dagdag pa niya, na-appreciate niya na may isang tulad ni Inigo sa buhay niya, isang taong mapagkakatiwalaan, maalaga at laging nariyan kapag kailangan. Ronnie Alonte. Noong twenty seventeen, malinaw ang naging hiling ni Ronnie Alonte, ang makita na magtagumpay ang tambalan nila ni Julia matapos silang magkasama sa pelikulang Vince and Kath and James. Sa labas ng trabaho, naglalaan sila ng oras upang makilala ang isa't isa, nagkakaroon ng bonding, usapan at simpleng pamamasyal. Dagdag pa rito, naging maugong din sa social media ang pagkalat ng litrato nina Ronnie at Julia sa loob ng isang ospital matapos umanong maaksidente si Julia bago ang taping. Mas lalo nitong pinainit ang usap-usapan tungkol sa closeness nila na tila ba lagpas na sa pagiging love team lamang. Joshua Garcia. Isa sa mga pinakatumatak na tambalan sa showbiz ang JoshLia nina Julia at Joshua. Taong twenty seventeen ang opisyal na masimulan ang kanilang on-screen at off-screen romance sa pelikulang Vince and Kath and James. Sinundan pa ito ng Love You to the Stars and Back kung saan unang umamin si Joshua na may paghanga na siya kay Julia kahit bago pa sila nagkatambal. At simula pa lang ng twenty seventeen ay nililigawan na niya ito. Ngunit tulad ng maraming love story, dumaan din sa matitinding pagsubok ang JoshLia. Naging laman sila ng balita matapos kumalat ang issue tungkol sa di umano'y Instagram private messaging incident ni Joshua. Uminit lalo ang sitwasyon nang umamin si Julia noong twenty eighteen na pinagsisikapan pang mabawi ni Joshua ang kanyang tiwala. Sa panahong yon, pareho sila nagkaroon ng cooling off. Si Joshua ay nagpunta sa Bali habang si Julia naman ay tumungo sa Siargao. Ilang araw din silang hindi nag-usap bago muli nagkaroon ng pagkakataong ayusin ang kanilang relasyon. Muling pinakilig ng JoshLia ang kanilang fans nang ipagdiwang nila ang kanilang second anniversary noong April twenty nineteen.
Pero pagdating ng June twenty nineteen, nagsimulang umalingawngaw ang breakup rumors, lalo na matapos lumabas si Julia sa vlog ni Erich Gonzales. Kalaunan, inanunsyo nina Julia at Joshua na mas pinilit nilang manatiling magkaibigan at tinawag ang isa't isa bilang best friends. Noong Valentine's Day twenty twenty-one, nagbigay sila ng matinding hugot at emosyon sa Paubaya music video ni Moira de la Torre. Last year, muli na namang binigyang buhay ng JoshLia ang kanilang tambalan sa pelikulang Unhappy For You. Gerald Anderson. Naging mainit na balita sa showbiz noon nang madawit si Julia at Gerald Anderson sa usaping hiwalayan at third party. Nagsimula ang lahat noong twenty nineteen nang kumalat ang litrato mula sa birthday party ni Rayver Cruz kung saan magkasama sina Julia at Gerald. Sa kabila ng mga akusasyon noon na di umano'y naging dahilan si Julia ng breakup nina Gerald at Bea Alonzo, nilinaw ni Julia na hindi pa sila magkasama ni Gerald sa panahong yon. Taong twenty twenty-one lamang nila inamin ang kanilang relasyon at mula noon ay tila matatag ang kanilang pagsasama. Ngunit itong twenty twenty-five, muling uminit ang pangalan ni Gerald matapos makita sa isang laro ng P V L, partikular sa koponan ng Cignal H D Spikers. Nalilink ngayon si Gerald sa rising volleyball star na si Vanie Gandler. Dagdag pa rito ang mga pasaring ni Claudine Barretto sa isang vlog guesting kamakailan kung saan binanggit niya ang isang secret tungkol sa mga kwento ng kanyang mga kaibigang volleyball players. At kamakailan lamang ay inanunsyo ang breakup nina Julia at Gerald. Lucas Lorenzo. Pinukaw ng intriga ang mundo ng showbiz matapos kumalat ang usap-usapan na si Julia umano ay may bagong karelasyon na. Ito ang negosyanteng si Lucas Lorenzo. Si Lucas ay kapatid ni Mateo Lorenzo, mister ni Erich Gonzales, at Basti Lorenzo, mister naman ang kapatid ni Julian si Claudia Barretto.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!